Hi mga ka-viewers, magandang araw po sa inyong lahat, welcome back to my channel. Hindi lang ito basta kwento ng paglalakbay ni Medith sa mundo ng social media, kundi kwento rin ito ng support system, ng pagmamahal, pagtutulungan, at malasakit mula sa mga taong nasa paligid ni Medith. So kung gusto mong malaman kung paano siya tinulungan at sinuportahan ng mga mommies at titas para mapalago ang channel na to, just keep on watching. Alam nyo guys, nagsimula lang talaga sa simpleng pangarap, makapag-share ng content, ng wisdom, makapagpasaya, makapag-inspire kahit sa maliit na paraan, pero alam nating lahat, hindi madali ang magpalaki ng subscribers, lalo na kung nagsisimula ka pa lang. Pero dito talaga siya sobrang na-touch, kasi hindi lang siya ang gumalaw para matupad ang pangarap niya, may mga taong tumulong, nagbigay ng paraan, at gumawa ng effort para mas maraming makadiscover sa channel niya, at sila ay walang iba kundi ang mga mommies at titas niya, sila talaga ang silent heroes sa journey niyang ito. Isa sa mga pinaka-creative na ginawa nila ay yung pag-sponsor ng pagbili ng leche flan niya, tapos ipamimigay nila ito ng libre sa mga tao, kapalit lang ng isang simpleng favor, mag-subscribe sa channel ni Medith. Nakakatuwa, di ba? Hindi lang siya matamis sa panlasa, kundi matamis din sa puso. Imagine, kung sino man yung binigyan nila ng leche flan, hindi lang sila natuwa dahil may libre silang dessert, kundi naging bahagi rin sila ng journey niya bilang content creator o charity blogger. Pero hindi pa doon nagtatapos, may mga tita pa siyang literal na nilapitan ang bawat isa sa pamilya nila, mga anak nila, asawa nila, pamangkin nila, and sinabing, "Oh, mag-subscribe kayo kay Medith ha, pag ginawa niyo yan, may hiling kayo na pwede kong i-grant, or minsan may pa-load, pa-cash, o simpleng wish granted." Nakakatawa man pakinggan, pero totoong effort yun, hindi inutos sa kanila yun, sila mismo ang nagkusang loob, dahil gusto nila si Medith suportahan. Siyempre, hindi na po niya isa-isahin ang names nila dito, alam nyo na kung sino kayo, pero gusto lang pong ipaabot ni Medith ang taos puso niyang pasasalamat. Hindi niya ito mararating kung wala kayo, sa bawat subscribe na nakuha natin dahil sa effort ninyo, sa bawat leche flan na ipinamigay, at sa bawat hiling na tinupad kapalit ng suporta, lahat ng ito ay sobrang na-appreciate ni Medith. Ang sarap sa pakiramdam na may komunidad kang susuporta sa iyo, not just as a content creator, kundi bilang isang tao na may pangarap. Mga mommies at titas ni Medith, kayo po ang dahilan kung bakit mas ganado pa si Medith gumawa ng mga content, hindi lang po si Medith ang panalo dito kundi tayong lahat. Sa mga nanonood ngayon, tandaan niyo po, kahit gaano kahirap ang simula, basta may suporta, may paraan, huwag kayong matakot humingi ng tulong, at huwag niyong maliitin ang simpleng effort ng ibang tao, minsan, yung maliit na gawa ng kabutihan, yun pa ang magpapalakas ng loob natin. Kung isa ka sa mga tumulong o nag-subscribe dahil sa mga tita at mommy ni Medith, maraming salamat sa inyo. Don't forget to like, comment, and share this video para mas marami pa tayong mapasaya at ma-inspire. Hanggang sa muli guys, maraming salamat sa inyong lahat.